Dito naglagay. Malapit sa MacArthur Bridge. Ito ni, lilinis. Meron pa rin mga dumadaang uh, homeless dito sa MacArthur Bridge. Lalo na doon. Ayun. Ang dami doon. Hmm. Lumang-luma na. Ayun. Wasak na yung mga ibang side. Ayan, welcome back po ulit sa ating channel. Ito, nasa ano naman tayo ngayon? Burgos Avenue sa Maynila. Mag-update ulit tayo ng topic dito, Esplanade. Tayo mag-umpisa. Ayun, meron pala dito, ginagawang drainage. Lapit sa Bonifacio Shrine sa City Hall. Nandun lang ang City Hall. Ayan. Ito na, pinturahan na ulit. Ayun. Nabakbak. Ito yung nalagyan ng ano, ng graffiti. Nagdaan yung mga nagprotesta. Pader yan na ano, ng Mehan Garden. Ganda pag walang mga graffiti. Luma yung ano niya, yung, yung sidewalk. Ayun. Doon tayo dadaan. Punta na MacArthur Bridge. Ayan, Mehan Garden, Manila. Mga ano natin, no? Mga parke, meron mga gate. Sa dami kasi ng ano, no, ng mga homeless, mga palaboy sa Maynila. Gagawin ano yan, mga tirahan. Ayan. Sakpa-sakpa.
Ayan. I-develop na Lawton Underpass. Wala pa. Hindi pa nag-uumpisa. Ang daming lusutan yan. Yan. Doon, hanggang doon sa Intramuros. Babaha pa dito. Ayan, mga homeless. Ayan. Gagawing mas moderno, mas maayos na underpass. Ito bago lang, oh. Ayan, ang gagawin. Ito. Meron pa rin mga homeless. Ito, ah. Lumang-luma na. Uh, wasak na yung mga ibang tiles. Tingnan natin. Hindi nga ayusin. Meron pa rin, eh. Pinapaalis sila pero bumabalik din. Dito malinis na. May ginagawa doon, oh. Sa may taas. Kaya yon parang billboard. Ayan. Tignan natin dito. Metropolitan Theater. Tapos sa kabila nito ang MacArthur Bridge. Ito. May mga ano rin nga pala mga kabayan, may mga natutuyong halo ng semento. Hindi na pala na ano, no, natatanggal. Ayun, nandun ang Arroceros Forest Park, Esplanade.
Hmm. Parang ano to, ah, D E P W ng Maynila. Parang ano nila, storage. Ayan. MacArthur Bridge na. Ayun, marami pa ng mga ano. Marami pa rin mga street dwellers. Ayan, Riverside Drive. Nagtutulog pa. Yun. Dahil mga bata dun. Ang liliit. Ayan, nandito na yung pader. Ayan. Ayan. Ganun pa rin, yung mga tatayo ng barong-barong. Ayan. Ano rin to, mga graffiti na rin. Update natin dito sa Riverside Drive. Ito yung aayusin. May tubig pa rin. Wala pa. May nilagay dito. Kaya to. Barracks ang gumagawa. Ayan, estudyante. Oh, para may ano na dun ah. Christmas tree na dun sa kabilang side. O, tingnan natin dun eh. Meron pa rin mga dumadaang mga homeless dito sa MacArthur Bridge. Halo na dun. Ayan. Ang dami dun. Sumigilid. Mga nag, ano pa dun, mga nagbabahay pa. Mga tumatambay. Ayan, punta tayo dito. Ayan, meron ng Christmas tree. Ayun. Kalalagay pa lang. Mm-hmm. Nagkaganito na yung MacArthur Bridge. Nagkaroon na siya ng humps. May sira dito sa ano, sa ilalim. Oh. Lumundoy na. Oh. Oh. Meron pa rin bara dito.
Hmm. Hindi pa. Sana ma, ano to, malinis ang D P S ng Maynila. Ng M M D A. Hmm. Ito dun eh. Doon. Mga nakapwesto sa kabilang side. Dami. Ayan. Sa may mga mga barong-barong pa. Ito rin. Hindi na sila makaano dito, makapunta. Sa umaga dati, may mga ano pa eh, may mga tumatambay. Wala na. Ito. Sira-sira pa. Daming aayusin sa ano, paghahanda ng sa paghahanda sa ano, sa pag-host ng Philippines ng ASEAN sa two thousand twenty-six. Ayan. Ito pa. Pwedeng upgrade to, no? Yung sidewalk. Hmm. Hindi gumagana ngayon. Center Island, no? Yung mga sampay. Ayan. Jones Bridge na to. Ginagawa ring ihian tong mga gilid. Maano naman ngayon, malinis, walang amoy. Mga ano na, mga lugar na sa Maynila na nalinis na. Ito naman, nasa ano tayo, likuran ng Plaza Mexico. Ayan.
So, binabaha. Papunta ng Intramuros. Ayan, ayan. Dito rin natin to. Ayan. Doon sa loob. Oh. Marami nang nagawa dun. Eh. Ayan. Ayan. Ito pa, may isa pang Christmas tree. Ayan. Naglagay lang dito, signage. Clean Intramuros. Lego. Clean as you go. Ay, mga namamasyal, mga walang disiplina eh. Uh, tinatapon na lang yung mga pinagkainan. Oo. Wala pa. Yung electric uh, ferry. Matatapos daw November. Yan. Tuloy pa kaya yung ngayong November? Hmm. Oh. Konti lang ang mga basura. Hmm. Oh. Ayun, hindi masangsang. Tingnan natin tong hagdan. Ayan, malinis. Meron namang regular na naglilinis dito. Mga taga Manila City Hall. Yan. Ay. Sige, salamat, malinis. Eh, may ano na, parte na na nakakapagbigay na ng lilim. Ayan, lalaki na ng mga ano dito, kalachuchi tawag. Ano kaya to? Ano naglalagay? Parang mga ano to, mga stalls. Ayan. Ayan. Hmm. Ang dami rin ito.
Dito naglagay. Malapit sa MacArthur Bridge. Ito nililinis. Yung mga balustre. Ayan. Ayan. Ito, ayun, nililinis na. Yung mga classic na lamp post. Dami ng mga agi dun. Yan, walang tubig. Dito yung natatalo ng mga bata. Oh. Kailangan talaga may security. Mga pulis. Yun. Yun, wala naman tubig. Ayun. Maganda ng Pasig River pag walang mga basura. Ayan. Maganda tingnan, no? Mm-hmm. Ito, may nagpa-practice dito. Estudyante. Okay, marami mga bahay sa gilid. Ay, tayo. Excuse lang. Pakidaan lang. Ayan. Ito pa yung re-redevelop. Ayan. Hindi ko alam kung lahat to private property o binili na uli ng gobyerno. Ano to eh? Terminal ng bus. Tingnan natin. I-redevelop. Ito pa. Malaki-laki pa to. Parte ito dati na ano eh, ng bus terminal. Tingnan natin yung pinakadulo. Yun, wala pa. Iba nag-uumpisa uli. O, sa ano na to? December na. O two thousand twenty-six. Ayan, may ano na, may harang na. Ayan.